And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Inaalagaan ko ang asawa kong may sakit. Pero hindi niya alam na niloloko ko siya. Hi, DJ Raqi. It's been a while since makapakinig ako ng programa mo. But I always find your program very entertaining and inspiring. And here I am, sharing my own story. Hindi ko akalaing darating din ako sa point ng buhay ko na magbabahagi ako ng sarili kong kwento. Itago mo ako sa pangalang Boogie. At ito, ang aking secret file. Nasa late 40s na ako. At meron akong asawa sa loob ng mahigit 25 years. Marami kaming pinagdaanang pagsubok. Kasama na dyan yung bata pa, nagpakasal na kami, parehas kami nagkaroon ng mga pagtataksil nung unang bahagi ng relationship namin. Pero lahat naman ng yun nalampasan namin. At naranasan naman namin ang smooth relationship for the past few years. Kaya lang, there was a point in my life na napaisip ako kung tama pa ba ang relasyong to. It was year 2019.
Nag-18 years old na ang kaisa-isa naming anak. Para bang hindi na ako masaya. Meron akong urge na makipaghiwalay na sa asawa ko. Since nasa ibang bansa kami ikinasal. Madalas kaming magtalo at naging malamig na yung relasyon namin. Then year 2020, parehas kaming nawalan ng mga malalapit na relatives dahil sa COVID. At para bang ayoko nang dagdagan yung kalungkutan na meron kami. So tiniis ko. I endured everything. And at least I tried. I tried and tried to give our relationship a chance. Baka kulang lang ako sa effort. Baka may kailangan pa akong gawin para gumanda lalo yung relationship namin. But then year 2024, na-endure ang asawa ko. 2 weeks siya na nasa ospital. Ang nangyari, maraming, maraming nawala sa kanya. Nawalan siya ng kakayahan na gumalaw. Para bang naging nurse ako sa pagkakataong yun. And the next thing we knew, may kidney failure na siya. Ang advice sa amin ng doctors, transplant. Transplant ang kailangan para sa kanya. If she wanna live long, then kailangan niya ng kidney transplant. Pero may mga test pa bago isagawa ang kidney transplant. Kailangan malaman kung karapat-dapat ba siya at kaya ba ng katawan niya ng kidney transplant. Actually, nagpresenta na ako na maging donor. Kaya lang, hindi match eh. At ang sabi ng misis ko, Mas pipiliin na lang daw niyang mamatay kesa magdaan at sumailalim sa dialysis. Yes, DJ Raqi. Ayaw niya na sumailalim siya sa dialysis. So wala nang tamang panahon para sabihin sa kanya yung gusto kong sabihin matagal na. Na gusto ko na ng divorce. At kung sakali man na makipag-divorce ako sa kanya, aba, babagsak ang challenge na to sa nag-iisang anak namin. At ayoko naman yung mangyari. Then just last year, sa kalagitnaan ng kalungkutan na meron ako and devastating news tungkol sa asawa ko, may isang kaklase ako sa high school na nagparamdam sa Facebook. Nalaman ko na siya pala ay nasa controlling or abusive na relationship. Kaya pala wala siya sa grid for the past few years dahil hindi siya pinapayagan ng kanyang partner na mag-Facebook. She got off from that relationship at nagsimulang magtayo uli ng sarili niyang career. Owning her life again. Nakachat ko siya at kahit papano, may ipon naman ako, so tinulungan ko siya. Binigyan ko siya ng onting pera para mapaayos yung sira niyang sasakyan. And then, eventually, nakapagtrabaho siya ng full-time. Hindi kami ganun ka-close dati. Pero nung nag-reconnect kami sa isa't isa, wow, ang lalim ng mga napag-uusapan namin. Then, January came this year. Meron akong business trip. Inalok ko siya na pumunta dun sa lugar na pupuntahan ko. Medyo malayo siya kung nasaan man siya that time. Pero I sent her money para makasama ako. Pero binalik niya rin yun.
And guess what? Uminit ang lahat. At para bang nagkakulay ang matamlay kong buhay nang magkita kami. Simula nang dumating siya sa buhay ko. At merong pangyayaring hindi ko kailanman inaasahan. Nagkita kami. We hugged each other. Pinatuloy ko siya sa tinutuluyan kong hotel room. DJ Raqi, aaminin ko, may nangyari sa amin. Minarkahan namin ang buong hotel room. It was so spicy. It was so intense. And after that, mas naging spicy ang lahat. Mas naging mainit ang lahat ng mga pag-uusap namin. Then this July, may isa pa akong upcoming biyahe. Ako mismo ang nag-book ng kanyang flight papunta dun sa pupuntahan ko. To be honest, DJ Raqi, hindi siya matanggal sa isipan ko. Lagi akong nag-iisip kung paano ako makakahanap ng time para makasama siya. Kahit na sinasabi ko sa sarili ko na hindi ko gustong pumasok sa ganitong klaseng relasyon o hindi ko gustong magseryoso or ayaw ko ng pangmatagalang relasyon. Pero alam mo yun, I'm just so excited to see her, to be with her. Nandun yung excitement eh. At para bang resurrection ko ito pagdating sa pag-ibig. Kapag bumabalik ako sa bahay, kapag nasa bahay ako, sobrang boring. Walang kasigla-sigla. Parang may hinihintay na lang ako. Yes, DJ Raqi. Inaantay ko na lang sigurong mamatay ang asawa ko. Ang pangit mang pakinggan na lumabas yun sa bibig ko o sa utak ko, naisip ko yun. Pero that is the reality. Lumalala na ng lumalala ang kalagayan ng asawa ko. At tinapat na kami ng doktor na dun na papunta ang kalagayan ng asawa ko.
Naisip ko na oo, pag nawala siya, magluluksa ako. Pero naisip ko din sa kabilang banda na pagkatapos noon ay magiging masaya ako kasi malaya na ako. Pero pumapasok din sa isip ko na paano kung gumaling siya? Kailangan ko pa bang maghanap ng tamang pagkakataon o tamang oras para sabihin sa kanya kung ano ang tunay kong nararamdaman? Para sabihin sa kanya na gusto ko na talagang umalis ng relasyon namin? Dodoblehin ko pa ba yung sakit na nararamdaman niya? Honestly, DJ Raqi, pakiramdam ko, isa akong masamang tao dahil sa pagkakaroon ng affair habang inaalagaan ko ang asawa ko. Pero 'di ba, mas masama akong tao kung aalisin ko siya o aalis ako sa kasalukuyang kalagayan niya. Mas masama ako kung iiwan ko siya na ganun yung kalagayan niya. Kaya ngayon, nandito pa rin ako. Is this guilt? Maybe yes. Pero masisisi niyo ba ako? Asawa ko pa rin naman siya after all. Well, hanggang dito na lang po, DJ Raqi. Muli, ako si Boogie. At ito, ang aking Secret File.